Nagsanib puwersa ang Comelec at ang Justice Department upang matiyak na mabilis na mapapanagot ang mga sangkot sa pamimili ng boto sa eleksyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Mas mabilis at mas konkretong prosekusyon laban sa vote buying. Yan ang halaga ng Memorandum of Agreement na pinirmahan ng DOJ at Comelec ngayong araw kaugnay ng kontrabigay para sa eleksyon. Sabi ng Comelec, sa pamamagitan nito, matitigil na ang serye ng mga kaso ng vote buying na isinasampa sa korte pero hindi naman natutuloy ang investigasyon.
Malakas ang loob ng mga witnesses bago mag-eleksyon. Ang problema pagkatapos ng eleksyon, kalimitan, nanalo na kasi yung dinidemanda nila o kaya nawawala na rin sila ng gana na ipagpatuloy. Pagka po kasi wala na yung witness, wala na rin yung magpo-provide sa atin ng mga ebidensya.
Sa ilalim ng MOA, maisasampa ang kaso basta may ebidensya. Agad na mangi-inquest sa DOJ ang mahahainan ng reklamo, lalo na kung huli sa akto na namimigay o bumibili ng boto. Nakaantabay naman ang mga piskal sa buong bansa para tiyakin na magiging mabilis ang prosekusyon.
The presumptions will work against those na nakapila, tsaka yung against those na namimili. So, it works. Eh. Presumptions can work if the evidence is treated properly. Lahat ng provisions ng Omnibus Election Code will apply. So, given this, the fiscals will be available in their offices for the complaints that will be filed. And they can also be called in by law enforcement people once they catch anybody violating the law.
May panawagan lang ang DOJ at Comelec sa publiko, kahit pa digital o via e-wallet o ano pa mang modernong paraan ng pagbili at pagbebenta ng boto ang isusumbong, huwag matakot na tumestigo para maihain ang kaso.
Ang mahalaga dyan, may testigo. Yung mga talagang willing na itigil itong exercise na to, dapat tumistigo talaga. So their e-wallets will be the ones that we will look at. Sila mismo ang magpapakita sa amin. So we expect this kind of cooperation to come out well. Na marami hong will be there to report whatever shenanigans there are.
Sa datos naman ng Comelec, may 23 ng pinag-aaralan na kaso ng vote buying kaugnay ng BSKE. Posible anyang madagdagan pa ito, lalo na sa campaign period sa October 19 hanggang 28. Bukod pa rito, meron ding 2,000 kandidato na nahainan na ng show cause order dahil sa premature campaigning. 66 dito, isasampa na bilang disqualification case. Pupunta naman ang Comelec sa Butuan para sa isang command conference para alamin ang sitwasyon sa lugar matapos ang pagkalat ng isyu ng umano'y kulto sa Socorro. Aalamin anya ng Comelec kung maaaring ilagay sa Comelec control o sa red category ang lugar para sa darating na BSKE.
How will that affect the conduct of our election? Can the Comelec freely conduct the election? Paano yung peace and order situation? Paano yung, lalo na sa Socorro yun, sa Socorro. And such other places doon sa Surigao. Aalamin natin Makakaapekto ba sa pagboto ng mga kababayan natin doon sa area na yan?
Luisa Erispe para sa Bayan.